Maganda pa rin ba ang pumunta at magtrabaho dito sa New Zealand? So ayun, what's up mga master? SANAALL T V ang vlogger-vloggeran dito sa New Zealand. So ayun, maraming kababayan tayo ang nagtatanong kung maganda pa rin ba ang pumunta at magtrabaho dito sa New Zealand. Well, para sa akin mga master, panalo pa rin. New Zealand is New Zealand, one of the best country in the world. Yun nga lang, recession dito ngayon. So, ang ibig sabihin ng recession, medyo bagsak yung ekonomiya at maraming mga kababayan tayo dito na walang trabaho sa ngayon. Maraming mga umuwi na ng Pilipinas, yung iba naman ngayon nag-i-struggle pa rin na makapaghanap ng trabaho na kanilang mapapasukan. Maging ako ay affected ng recession. Pero thankful pa rin ako kasi hindi ako nawala ng trabaho kagaya ng mga kababayan natin. Kaya sa mga master natin dyan na nangangarap na pumunta ng New Zealand, tuloy pa rin naman ang mga job hirings dito sa New Zealand. Yun nga lang, napakahirap ngayon maghanap ng trabaho dito sa New Zealand. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na mag-tourist papunta rito sa New Zealand, naku, ipagpaliban mo muna, mag-gain ka muna ng experience. Kaya sa mga master natin dyan, ang advice ko lang, habang nasa recession ng New Zealand, gain lang kayo ng gain ng mga experience sa skill na meron kayo. Kasi darating yung oras na mawawala or matatapos ang recession dito. At syempre, aangat yung ekonomiya at doon magsisimulang magkaroon ng mga job hirings. Although may mga job hirings pa rin, pero pailan-ilan lang. Selected lamang mga master. So sana makatulong ang video na ito. SANAALL T V, laging proud Pinoy at laging pusong Pinoy.